So good morning mga kasisters! Andito na naman tayo sa mga mangrove. Ayan, kung mapapansin ninyo ay talagang puro mangrove yung nasa palibot ko. At andito ako mga kasisters, kasama ko si Mister, pero may kasama pa rin akong iba, yung mga fishing brothers, si Bayaw at saka ayan yung asawa ni Eric, dahil sila naman ay may uh, palakaya. Ayan, bali maglalambat sila. Pero uh, ako mga kasisters ay mangunguha ako ng oyster, yan, or talaba. Itong talaba mga kasisters ay hindi siya hybrid na katulad nung iba na makikita ninyo na sobrang malalaki. Ang ito naman ay native, pero ito ay dati namin kinukuha. Lalo pa nung maliit pa ako ay ito talaga lagi ang binibili ko doon sa matanda na nagtitinda noon. Tapos ngayon ay na-survey ko siya dito at napakarami palang talaba dito mga kasisters. Kaya ang gagawin namin, kasama ko si uh, Milen, ay mangunguha lang kami dito tapos doon namin lulutuin sa bahay pagdating mga kasisters. Kasi mahirap i-cultivate yung ano, mahirap kunin yung pinakalaman ng talaba. Ah, so ayan, sa unahan niyan mga kasisters ay uh, ilog, at ang sa tabi niyan puro nakalagay doon sa pinakatusok-tusok na mangrove ay puro talaba na nakakabit. So, so ayan mga kasisters, si Mister ay sa fishing brother mo muna mag ano, <laughs> mag-starring. <laughs> Kailangan kasi ni Eric yung tauhan. Ah, dito naman kami dalawa ni Milen.
Yes.
Ayan si Milen ay mag ano naman kami, maghanap kami ng aming diskarte.
Mm.
So let's go Milen.
Okay.
Bo, nabili na tagal akong sako.
Saan kayo mga kasistir?
<laughs> Yan, ito yung aking lalagyan.
Bahala kami kung
So bale pag nakakuha kami mga kasisters ng uh, oyster or talaba ay hatiin na lang namin ni Milen para mayroon din siyang iuwi. So dyan sa unahan yan mga kasisters, mayroong mga talaba dyan. Kaya go go lang tayo. Pero sa malaking puno na yan mga kasisters, huwag ka.
baka meron nakasabit.
<laughs> May butas ang ilalim ng puno na yan. So mahirap na mag-isip.
Baka meron nakasabit yan tapos nakaano baga sa'yo.
<laughs> Baka may nakasabit baga na bagin na gumagalaw. <laughs> Mahirap yon. Oh, yan oh, parang ahas. Oh. Ay.
Kakulay siya ng
<laughs> Katakot. Oo, kakulay. Parang feelings ko ano, ng taob o hunas.
low tide ngayon.
Low tide.
Mm.
Ah, try lang namin mga kasisters kung makakuha kami. So, ayan mga kasisters, oh, ang talaba na sinasabi kong native. Pero napakalasa niyan. Marami yan sa unahan. Yan, dikit-dikit yan mga kasisters hanggang doon. Sa pinakadulo, ang dami. Tapos dyan sa kabila meron din, oh. Yan, nakikita ko yan. Meron din yan, sa gilid yan, nakadikit ang mga talaba. So mamaya, pag medyo tapos na ang Fishing Brothers ng pangisda ay si Mister na naman ang pakukuhain ko ng talaba. So sa ngayon ako muna ang magtsatsaga. So andito yan. Oh, ito oh. Yan, hindi ako naka-gloves. Medyo ingat lang. Dahil talaga pala pag ikaw yung naga-video, ikaw yung ikaw yung ano, yung kumukuha. Hmm, wala kasing kasama sila Eric maliban sa kay Mister at saka kay Bayaw. So ito yun mga kasisters. Tingnan natin si Milen. Len! Kaya mo? Na, nakakaya mo diskartehan? Okay, diskarte tayong dalawa. Yan. Pinakailalim nito, oh, yan mga kasisters, oh. So, ingat-ingat lang ako sa pagkuha kasi nga matalas yung ano, yung matalas yung talaba. Baka naman masugatan tayo. Ang dami ay mga kasisters, oh. Yan, oh, na yan. Ang dami. Nakadikit lang. Oh, so ang iba niyan, mga buhay din. Kaya kailangan natin tanggalin. Agay! Kaya mo diskartehan, eh? Agay! Hindi kaya. So, ayan mga kasisters. Ayan. Bali, nilagay ko lang yung camera natin sa... <laughs> Tinusok lang natin sa butas ng kungo yung camera natin. <laughs> Importante ay makadiskarte ako na paano ko makuha yung talaba. Kasi mahirap pag isang kamay lang ang aking gagamitin. So, dito tayo. Ayan. Dalhin ko lang talaga sa sa bahay mga kasisters kasi nga hirap dito i- i-process yung talaba. Lalo pa ay wala kaming dalang tubig na tabang. So ayan oh mga kasisters, oh yan. Yung laman niyan, yan ay ilagay namin sa baso hanggang sa makaipon kami ng marami. So ayan oh, kaliwa kanan yan mga kasisters, merong laman. Siguro baka sa ilalim nito mga kasisters malaki. Ayan oh. Hmm. Nakakaipon talaga ako nito. Kasi sobrang dami dito mga kasisters. Nakaka-excite magkuha kapag alam mong marami ang iyong makukuha.
Eh, sana naglab ako. Ay. Hmm. Yun. Oh, may mga laman yan, oh, mga kasisters, oh. Ay, talaga naman. Talaba, pabor. Sobrang paborito namin to mga kasisters. Nung nag-uwi ako sa probinsya ng asawa ko sa Iloilo, may tinitindang talaba dahil ang uh, Aklan, Aklan ba yun? Bandang Aklan. Ang daming tindang talaba. Nakalagay sa bote. Eh ako naman, pag sumakay ako ng bus, nakikita ko yung ganun. Kaya sabi ko, magbili. Sabi ko sa asawa ko, bili ka ng ganun. Kasi nga paborito ko nga. Dahil nasanayan ko na dito yung mga ganun pagkain. Kaya nung nakabili kami, pag-uwi namin sa bahay, kinain ko. Sobrang sarap. So ayan, pinutol ko lang siya muna para makita ninyo kung saan nakakapit yung talaba. Yan. Diba? Talagang totoong talaba to mga kasisters, kaso lang native. Mga kasisters, oh, medyo marami na akong nakuha. Pero kahit marami yan, yung bao lang ang marami, pero yung laman niyan medyo kaunti pa. Mahirap naman siya kunin mga kasisters. Yan, oh. Ang dami talagang uh, talaba. Kaso lang, siyempre pipiliin mo yung medyo malalaki lang. Saka, saka mo siya kukunin. Dahil ang maliliit, hindi naman masyadong ano yan. Saka ang mahirap dito mga kasisters, yung talagang wala kang dalang ano, glove. Kasi kailangan tanggalin mo lang siya sa... Okay, feelings ko parang ang lalaki palalo sa ilalim eh. Wow, ang lalaki talaga sa ilalim din. Oh, ayan oh. Mga kasisters, ang lalaki sa ilalim. <laughs> Ang dami. Siguro, talagang matyaga ka lang dito. Halos sobra isang sako ang makuha mo. Kailangan ko talaga ang tulong dito ni mister. Ah. Oh, ang dami. Akala mo ay para siyang kwan, oh. Pero talaba na yan mga kasisters. Aray. Ito yung sabi na kamay challenge. Kung paano mo makuha ang talaba na walang glove. Aray. Eh. Ang hirap pa naman pag nagkuha ka na. Isang kamay lang ang ginagamit. Aray, hindi talaga. Teka, ilagay muna natin yung kamera. Si mister ng fishing brother. Ayan oh. Oh, ayan oh. Kadaming talaba. Pero sa lahat ng lasa ng talaba na gustuhan ko, yung ganito lang. Yung native. Dahil napakalasa talaga siya. Ah, ayan oh. Mister lang ang pwedeng maglusong dyan.
Ano, kunin natin yung, yung hindi pwede. Uy, nabasag. Oh, sarap. <laughs> Bango. Ay, Milin. Masarap talaga to. Bango. Oh, may malaki. <laughs> Gra- grabe, oh, ang laki, oh. <laughs> Ouch. Oh, yan, oh. Yan, ang dami niyang laman, oh. <laughs> Yun. Yan, pinuputol ko na lang. Kasi hindi talaga matanggal dito sa stick. Ayan, putulin. Pag ganitong mga sitwasyon ng mga lawa or ilog mga kasisters, tingin ko parang ang daming sugpo dito or ano, o limango. Kaya diskubrihin pa namin ni Mister yan. At saka gagawa kami ng mga trap sa sugpo at alimango. Yan, lilipat na naman ako ng spot. So, ayan, ito yung unang kuha ko. At saka ito yung pangalawa. Ayan, madami na yan mga kasisters. Pero kukuha pa rin ako dahil hindi lang para sa akin yung kinukuha ko. Dahil number one na paborito din ito ni Miss Hayahay. Hmm, ayan o. Hmm. Ayan. Pag ganyan kakalaki, ibig sabihin yung laman niyan medyo malaki-laki na rin. Mga Fishing Brothers na yun, oh. Yun, Fishing Brothers. Ayun. Naglalambat sila. Si Mister utusan ko na magkuha dito. Kasi napil ko yung kamay ko kahit sobrang kapal na ang ano nito, kibol ang tawag sa amin or kalyo. Yan oh, parang nasugatan na ako. Yan. Yung kamay ko parang pwede na pang araro yan mga kasisters. Oh, pero pagdating sa talaba, eh talagang surrender din ang kamay natin. Happy na. Ay, yung asawa ni Miss Hayahay, naglalambat dito sa ilog kasama ang Fishing Brothers.
Dito tayo. Medyo malalim-lalim ang putik.
Oo.
Ang daming talaba oh.
Oo.
Kunin ko.
Mamaya pag ano, pag marami yung huli sila, magluluto yan pag uwi. At nakaabang naman doon si Miss Hayahay dahil syempre may maliit nga silang anak. So, pagdati, pagdating niya ay magluluto yun mamaya.
Hindi makaalis si Hayahay eh.
So, ayan mga kasisters, nasugatan na ako ng talaba.
Sugatan na.
Oo, tama-tama na dyan si Mister. Bali dun sa tabi niya, sa likod, meron. So, pakuha ko na lang. Oh, talaga naman, oh. Ooh, oh, oh, oh. Tapos mata. <laughs> Milin, ikaw din?
Ha?
May sugat din?
Uy, dami.
Aroy! Sa akin dumugo talaga, oh.
Dugog.
Ano ba yan? Ay, sa duko to na ginagamit dyan. Ginalukad. Oh, ay mga kasister, si Mister ay kinuha na niya yung talaba. Ilagay mo lang lahat niya sa screen mo.
Yan. Sobrang mahangin. Ang lakas ng hangin amihan dito sa amin. Kaya hindi kami makapagpalaot punta sa dagat para maghanap buhay. Dito na lamang kami sa sa ilog. Ha?
Dagko na sa dami, no?
Oo nga. Ginatuslok-tuslok lang tayo. Kaso may tinusok ako dito. O, ga, baba man. Di ko maabot.
Lalo na isang dagko pag
Dalom. Karag ko siguro dalom ran.
Hmm, dagko oh.
Aroy. Kahoy yan, di mabuhat. Hindi ginatusok lang kasi ko magbuka.
Buka.
Parang, parang tingin ko ang lalaki eh.
Ah, pero gamitin na to. Oh, sige.
Subo si Milen.
Bakit?
Ay, sugat din ang kamay niya.
Kain lang din.
Bakit ka ba? Dati ka, anong dahilan ka ba nga wala?
Hindi mo ito luta, ito yung luta sa babaw. Yan, lipat na ito.
Hmm? Ito gani ang dagat, agno? Halin? Wala? Dapat ingkutan na daanan eh. Sana yung nagpunta yung mga lalaking, ano na yun? Malalaking talapia.
Ay, hindi ba sana, hindi man naabot. Hindi man naabot ng pan.
Daming tilapia doon. Mahawan ito, mahawan.
Oo, lapad.
Mapunta ko doon.
Ha?
Mapunta ko doon.
Mm.
O di, akin na yung huli mo.
Ay, ako dito.
Oo, sige. Sige, kuha ka.
Dito marami, ano.
Ayan.
Yan, yan, yan. Mhm. Ano kasi?
Yan, sige.
Oh, tayo kasi. Oh, ganda oh.
Yan. Oo. Sa sako. Yun. Kapain mo sila, ilalim, marami. Kapakapain mo baga.
Ayaw ko magkapa.
<laughs> Walang yan talaga.
Baka makagat.
Ay. Yan sa ilalim, medyo ilalim niyan. Malalaki siguro.
Uh-huh. Uh-huh.
O yan. Aroy. Sige, dagdagi. Kulang pa yan sa amin ni Miss Sayahay.
Uh.
Si Kananay pa. Si Jean pa.
Uh.
Ay.
Puro mga talaba, high blood din kayo.
Oh. Hindi ah. Once in a blue moon lang kami kumain yan. Tsaka hindi naman kami high blood din yan. Kasi nga ay nagpapa...
Aroy, dito nga sa lalim.
Ang sabi pa eh, nagpapapawis kami.
Mm-hmm.
O sinabi ko pa sa'yo eh. O di ba laki? Sige na, sige na.
Yun.
Yun. Yan, talaba. Sige, tingnan mo lalim. Kapae, kapae.
Oo, oh.
Ning! Sige na, dalo, dalo mo.
Dara na ba na imas video?
Oo, dala ko.
<laughs>
Yun oh. Yan.
Mm-hmm.
Tanawa, look ada.
Kapa, kapa pa.
Sabi ko pa sa'yo eh, pag kumapa ka eh, ang dami dyan sa ilalim eh.
More.
Lalaki pa. Hmm. Ay, eh, eh, eh.
Oo, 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 nalaglag.
Laglag. Kunting pitik lang yan, gatanggal din yan. O yan, lagay lang.
Ilipat.
<clears throat> Mapupuno na! Yes, mga kasisters. Sa wakas, makakakain din tayo ng talaba.
Hmm.
Yun, ang dami talagang pinoprovide na pagkain.
Oh, may isda yan.
Sige, sige. Yun, may isda. Ano yan, isang piraso lang nakuhaan niya sa lambat?
Hmm, doon sa kanila meron.
Ah. Yes, ayan.
Mm-hmm.
For the go. Oh, yun. For the go mga kasisters. Talaba na naman tayo ngayon. Mapupuno na yung isang sako namin. Pero ay balat lang. <laughs> Ayun oh, sa gilid nun oh. Yun, yan. Yan. Hindi, ang silalim, kapis-kapis yan. Yan, kapain mo ang kwan oh. Dan, kapal ah. Kapal. Uy, may nagputok man. Wala kayang ano yan?
Putok din.
Crabs. Pero bang, para may nagaganyan. Hindi. Suzuki. Talaba pa more.
Hmm.
Pag hindi buka. Hmm. Ayan, si Melindo sa unahan, oh. <laughs> Si Kabibilab.
Bibilab. Ano yung ginagawa dyan, kabibilab?
Dalawang klase kasi dito yung makukuha namin. Ayan, tawag din sa iba. Ginagawang design nila to eh. Ayan oh, kapis-kapis. Yan. Sa iba nito mga kasisters, parang nakikita ko na parang ginagawa nilang pan-design sa bintana. Yun. Kapa pa more, kapa pa. Dami pa.
Huh? Baho man.
Yun. Hindi ah.
Ano patay?
Kunin mo yan ang nakalabas yan. Pero yung nakatikom na yun, may laman yan. Lagay ng lagay lang yan. Marunong ako yung maghimay. Sabi mo yun yung native na ano. Native na talaba. Tabi lang.
Ay, kumusta? <laughs>
Lugi ang ka pa rin.
Ano? Ran, puro lukan ran. Len.
Ah, dyan sa
Oo, dyan sa likod ka ran, oh. Tinamab daw kan. Puro mangrove yan. Paglampas mo ng aroma na yan.
Ay, kamo gani mahulog doon. Akong, ako mga ano dito.
Sige na, sige na, punta na ikaw. Tama na yan. Psst, oh, sige na.
Ha?
Wala tao daw. Sige na, punta na doon. Sige, sige, sige.
Walang tao.
Oh, punta na doon. Punta na.
Ay, alang iwanan mo tong uh, lambat dito. Ha?
Oh, di anay ko na, di anay. Ito anay ko na ikaw.
Ah, sige.
Oh, sige, sige. Akin na yan, akin na yan. Dali mo to.
Hindi ah.
Dali mo tong lagayan.
Ay, meron.
Oh, tama na, tama na.
Yay!
So, ayan mga kasisters. Isasako na natin yung mga nakuha ni Mister. Yan. So, mamaya pagdating sa bahay ay imumukbang namin yan ni Milenrek. At kasama si Miss Hayahay. Buong angkan na naman to mga kasisters ang mag-aatake ng talaba na to. Siguro sa isang buwan at isang taon di pa namin kayang ubusin yung talaba na to. Tigas talaga ng bato na to. <laughs> Sa tigas ng balat nito, ewan ko lang. <laughs> Ayun, tingnan.
Ano, ipabuka lang ranang.
Ginatil-til kita na rin eh.
Isa sound gad.
Oo.
Tapos kilaw.
Oo, tapos may ano, may suka.
May suka. Namet.
Ay, nami talaga. Ay, sarap talaga to. So, ayan, punong-puno na yung sako. Kailangan linisan mo na mabuti bago buksan para hindi pumunta yung putik sa loob. Si Aaron nata. Hindi pa umuwi si ate niya. Oh. Ay mga kasisters, natapos ko na siyang hugasan ng mabuti. Kaya namuti-muti na siya. Ito na mga kasisters, natapos na nating linisan. So ilagay natin sa screen dahil si Mister ang magpa-process nito. Dahil siya ang sanay. At sanay talaga dahil taga Iloilo ka eh.
Naigid.
Ito yung mga ginagawa ng mga taga Aklanon, Bisaya. Oh, is isang ganyan lang, isang ganyan. Dami-damihan ko pa.
Ah.
Oh. Dalawa kami ni Milin ang mag-ano, mag uh, himay. Si Mister ang maga
Tinapay nga ano.
Ang inagaw gina. Ang ginombre ito itong bag.
Ayan, nagpakulo na ng tubig at saka hinalbusan at bilis lang ang pagkahalbos. Nahango na agad. Luto na imaw. Ito na din na. Luto na yan. Dito na ang kutsilyo.
Tingnan natin. Tingnan natin.
Natin?
Sige.
Para matingnan kung bumuka na ang lahat. Eh, may may nakangiti na. Yun. Walang laman na.
Doon, doon, doon.
Ay, ay, nahulog. Ito ang laman, nahulog. Abaw, nagkuritot doon. <laughs>
Sakto lang yan.
Data na nga buhay. <laughs> Sa sobrang crave mo sa talaba eh.
Nagkuritot na?
Nagkurit, nagkakagulo kami dito. <laughs>
Pag tingnan mo kung saan yung kanilang buka.
Paano mo sungkitin? Ay, ang laki oh!
Wow!
Yun, oh, yan.
Wow! Yun. Yan ang totoo. Oh, 'di ba? Kukutsarahin lang natin yan, mga ka-sisters.
Yan o.
Oh, 'di ba? Sa mga nagki-crave ng ano, talaba.
Talaba.
Kahit, kahit papaano ay oh, 'di ba?
Malaki kasi na yung
Meron din kahit papaano.
Mm.
Oh, meron din talaga siya.
ano yan, pag ano yan, pag nakabuka na siya picture niya.
Ayun. Mm. Yan, makakaipon din tayo. Kahit matagal.
Yun, akin yun, oh.
Yun, malaki. Yun. Sige, sige.
Sige, bukain mo yan. Yun, kitang-kita sa yung oh.
Iyon. Luto ron talaga.
Hindi, tama lang yan.
Luto na.
Hmm.
Okay.
Ay. Ang ibangan.
Yun. Kutsilyo talaga ang pwede dito, oh, kasi nag-ano yan. Gadikit. Oo, yung pinaka, kuha na. Lumi. <laughs> Ang tagal tayo makaipon. Sige lang. Kain mo?
Yan.
Mamaya na daw. Padamihin pa daw namin yan.
Kunti pa lang yan.
Oo.
<laughs>
Yun.
Papa mo. Yun.
Yun, oh.
O, diba?
Ano lasa?
Oh, kasarap. Tamis.
Kami?
Mm.
Kinain agad.
Baw, baw, baw. Hindi mo naka.
Doon naka, nakaka-crave talaga.
Tamis. Oo. Hmm.
Kainin mo agad, Neng. Para tapos na agad ang ano natin.
Hmm. Para may ano ka. Imo, imo nga itong hipon yan.
<laughs> Mukbang na lang na <laughs> ano.
Hindi, dapat nga pag, uh, pagkuha nito sa amin, dito kain ng sausaw lang yun.
Diretso kain na?
Mm.
Oo.
Dito sausaw na lang.
Malaki?
Mm.
Oh, malaki din talaga iba. Oh.
Dito na kain natin.
Ay, <laughs>
Wala pa nga, kuya.
<laughs>
<laughs>
Nadali tayo, Milen, ah.
Ah, matamis.
Aroy. Abaw. Kinain agad. Hmm, mamaya, Milen, tayo dyan. Magkakasawa tayo dyan.
Ayan, oh, uh, buka na, oh.
Hmm.
<laughs> Lagas si nanay.
<laughs>
Mm, mm, mm. Oh, yan oh.
Ayun, ang laki.
Yung
Yan. Yan ang pinakamalaking talaba pag native.
Oh.
Ang akin ang malaki.
Oh.
Ay, ay, bakit kayo ninanarang kami? Pabili kami.
Oh, tikman mo. Eh, videoan mo sa mama mo nga nakain.
Ah, ay.
Di siya makain yung isa lang to.
Ubusin na tanakain.
Tapos, ang gani.
Kami wala tanak.
Ano lang kamo.
Hmm. Oh, hindi ko pa nga natikman yan sa buong buhay ko.
Hmm, tikman. Oh, oh. Oh.
In Jesus name. <laughs>
Sige, sarap.
Ay, namit nga.
Oh. Sarap.
Bago anay karon in Jesus name, anay.
Ay, sarap nga ni. Mm. Mm.
Tikim.
Ay, mga kasisters, may tanim ako mustasa. So, imumukbang lang namin yung talaba kasama yung mustasa. Kuha tayo. So, ito yung mustasa ko mga kasisters. Oh, tapos, ayan. Tinanim ko lang sa sapat. Pero meron din akong mga tanim doon sa bukid. So, bubunutin ko na yung isang mustasang buong mustasa talaga. Ayan. Ay, ayos talaga, oh. Ayan, putulin natin. Hugasan mo na mabuti. Ayan. Nakakita ko ibang ginamartilyo man ba? May bato pa nga. Okay. Ito ay fresh na fresh. Itambal natin to sa ating minumukbang. Wala pang spray to. Yan. Hatiin ko lang muna para hindi ako mabigla kasi ang lasa nito ay medyo may anghang. Ayan. Ito yung gagawin namin mukbang na kanya-kanya lang kami kain. <laughs> Kanya-kanya kuha, kanya-kanya kain.
Kanya-kanya kuha, kanya kain.
So, yan. Ganito talaga pag pag ang pagkain ay medyo tawag yan, medyo hindi masyadong marami. <laughs> Kanya-kanya na lang kain. At least nawala yung crave namin sa talaba dahil sa tagal ng panahon na hindi ako nakatikim ng talaba.
Hindi nakatikim.
So, ang ganyan, oh, parang nagmamalang. <laughs>
Samgyupsal. <laughs>
Sangyup. <laughs> Sangyup. <laughs> Ako muna bago sunod ikaw.
Sige.
Para at least, ah, uh, oo, ako na una.
Ikaw na una.
Masabi ko sa'yo ang lasa at kaya mo.
Kung anong lasa.
<laughs> Mm. Mm.
Sarap!
Namit pala. Masarap talaga pala. Walang asin pero may lasa. Wow. Sigurado magustuhan to ni Miss Hayahay. Maanghang-anghang na. May ano na, may, may timpla na na asin dahil dun sa talaba.
Para siyang ano pala, parang buyo.
Hmm. Parang buyo.
Makahang-kahang din.
Mm-mm. Mm.
Maanghang.
Parang nagka-crave na sa ayo.
Kanina pa ako nagkain yan.
Mm. Isa pa ulit. <laughs> Mauubos. Nandiyan naman si Mister na taga, ano, taga-tanggal.
Taga-tanggal.
Ako yung taga-kain. Namit ning. Gainit sa tiyan ang, ano, ang mustasa.
Mm-mm.
Ano?
Talagang okay.
Kain ka na ta, baka maubusan ka.
Okay lang ako. Yeah. Hmm? Wow. <laughs> Sige, sige, ikaw na oh. Hmm.
Low budget ng sangyup.
Sarap talaga.
Low budget na sangyup.
<laughs> Sarap.
Matagpuan na yan dito sa sis- Sisters Kusina.
Oo. Kasi uh, walang gaanong talaba dito sa atin.
Ay, masarap siya, masarap, manamis-namis.
Oh, ang dami pa oh. Oh, ang dami pa. Oh, di ka lang makakuha pa ako.
Ang dami talaga.
Oy, wala, walang ano.
Mm.
Nakailan na si tita.
Ay.
Ay, lalo kung, lalo kung malalaking talaba to mga kasisters, talagang tunay na masarap. Ano pa, mag, magpapadami muna tayo. Aroy, kinaon.
Teka, liliit, oh. Mm.
Wala, nagakuha pa lang.
Kamusta?
Kinaon na ng kinaon.
Bigyan kita ya. Wait lang. Ah, nagainit sa ano, para akong naka-shot ng gin ah.
Sarap. Huy. Mm-mm.
Nag-init sa Nagainit sa tiyan ko ang mustasa.
Tiyan. Lagyan natin. Para lang, para lang siyang mama.
Low budget. Para akong busog na ah.
Low budget na sangyup.
Low budget sangyup.
Oh. Ah. Oh, grabe yan.
Dumama man lang.
Mama, ani.
Pinuto sa dahon.
Pinuto sa dahon. O sige, in fairness, masarap talaga to.
Sarap ay.
Okay.
Masarap.
Continuous pa kami mga kasisters.
Masarap pala ang talaba.
So ayan, nagawa na naman ng ibang paraan si Mister Mag, ano na lang siya, mag-ihaw-ihaw.
Masarap pala ang talaba kapag binalot sa mustasa, promise.
Uh, promise, nan. Hindi, hindi.
Sarap.
May init siya tiyan.
Oo. So ayan mga kasisters, bali yung isang parte ng talaba namin ay inihaw ni Mister.
Yan. Kimpit, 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 kimpit.
At ang pinapakita ko sa inyo na bumubuka siya habang inihi, ano, abang iniihaw.
Oo, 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 yan, oh. Yan.
Yan, tinuturo nyo talagang bumubuka.
Yan. Nagabuka na.
So napakadali lang yan kapag ganyan na bumuka na siya kahit maliit. At least yung laman niyan ay napakasustansya.
Baba na.
Ito pala to yata. Ay, sige lang.
Masarap nga. Masustansya yan. Uy, namin, lumasa lalo.